Ayan guys, live po tayo ngayon sa page ni Diwata. Kung saan meron po dito ngayon libreng pakain si Diwata sa kanyang parisan.
Ano, ikaw na lang? Ikaw na lang? I-mute mo. Copyright.
Dito tayo. Ayan guys, live po tayo ngayon kay Diwata, page ni Diwata. Libreng pakain na kailang ano na kayo, ilang ilang kaldero na yan.
Palit tayo. Ikaw to. Kay Bintang. Kay Madam to? Kay Diwata? Ah, sige. Hello guys! Kamusta po kayo? Busy po si Madam Diwata sa kapag ano, bibidyo okay. Ito po ngayon ang vlog takeover. Ako po si Hello Fatima. Ako po muna ang <laughs> yung basher ni Madam Diwata. <laughs> Ito guys, ang kaganapan po ngayon sa andun sa loob. Si Robert. Kay Robert yan. So ito po, mga kababayan, mga fans at followers po ni Madam Diwata. Ito po yung current situation po ngayon sa kanyang paresan, August thirty-one, twenty twenty-four. Nandun po siya, nagkakanta po. Vlog takeover po muna. Si Hello Fatima po ito. Ayan guys. Ito po yung... Ano, may langaw ba?
Ah, hindi, ang sinabi naman daw, hindi naman daw langaw, kundi ipis.
<laughs>
Kaya kayo, kumain kayo ng ipis, ha?
Si Raulo. Joke lang po yun ah. Joke lang po yun.
Joke lang yon.
Oh, ayan po yung mga, ano, mga bis, ano po sila. Abala. Mga abala po sila ngayon dito dahil libre lang po ang pares ni Madam Diwata. Birthday niya po ngayon. Kaya po sa mga malalapit dito po sa Pasay. Hanggang alas tres na lang po ito. Pag, pagpatak po ng ano, three oh one, may bayad na. So punta na po kayo dito. Ang dami pong tao. Eh, ano ko po yung ano ah. I-mute ko po muna dahil nag, uh, ano sila. Nagbibideo okay po sila. Baka po maano kasi. Wala pong sound ngayon na i-mute ko lang po muna.
Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Vlog takeover po muna. Ito po si Hello Fatima. Birthday po ngayon ni Madam, kaya naman po may palibreng pares po siya hanggang alas tres na lamang po yan ngayong araw, August thirty-one, twenty twenty-four. Kaya kung malapit po kayo dito, pwede po kayo magpunta. Libre po ang pares niya. Hanggang alas tres lamang po. Ayan, ang dami pong tao. Sobrang dami pong tao. Pag nag, nakarinig po kayo ng tunog, nagbibideo okay po kasi sila, i-mute ko po muna. Kay Madam to! Kay Diwata to! Ayan, ayan oh. Ayan, i-mute ko muna guys. Nagkakantahan ulit sila. Baka maano yung baka maano yung ano ni Madam. Bawal po kasi ang may music pag live. Mute ko po muna mga kababayan. Nood lang po kayo, hindi ko po papatayin yung ano, yung live. Yung ano lang po, sounds lang po. I-mute ko lang po.
Hello, ma'am. Isa po kayo sa mga nakakain ngayon sa libre ni Madam Diwata sa Pares niya dahil birthday niya po. Ano pong masasabi niyo sa libreng papares ni Madam Diwata?
Tsaka, tsaka salamat po, nalibre kami. Kasi nung umaga, nabasa ko siya, napanood ko siya, kaya pumunta kami dito.
Taga dito lang po kayo, ma'am?
Taga-Tondo po.
Ah, Tondo. Ilan po kayo nagpunta dito, pamilya? O may kasama po ba kayo?
Ako lang po eh.
Ah, kayo lang. Opo. Okay pa. Thank you, ma'am. Kain lang po kayo. Only rice po yan. Thank you po.
Lahat ng gusto kumanta, libre po lahat.
Shout out! Shout out! Shout out! Hello, Fatima!
Shout out pala, don't forget to like, comment, subscribe, and follow kay Hello Fatima. Isa sa sikat na vlogger. Parating naka-face mask simula, nawala yung face mask ngayon. <laughs> Nagkaubusan naman sa pharmacy.
May ano yan? Hello guys! Vlog takeover po. Ito po si Hello Fatima.
Ah.
Libre po ang paresan ni Madam Diwata ngayon. Libreng pares po hanggang alas tres lamang po ngayong araw, August thirty-one, twenty twenty-four. Dahil nga po birthday niya po ngayon. Kaya po sa mga malalapit, kung may mga kakilala po kayo dyan, mga taga-Pasay or malapit po sa Pasay, gusto niyo pong kumain ng pares, libre po ngayon hanggang alas tres lamang po.
Alas tres po kaya
Paglagpas po ng alas tres, may bayad na po yun. Pagpatak ng three oh one, may bayad na po yun. Kaya punta na po kayo, may dalawang oras pa po ata bago mag-ano.
para hindi naman masayang kasi marami din po ang nagugutom. Kaya,
Para sa mga kapapasok lang po sa live ni Madam Diwata, may libre pong pares ngayon si Madam Diwata dahil po birthday niya, August thirty-one, twenty twenty-four. Ngayong araw lang po ito.
Live mo to.
Ay, hello. Shout out. Baka mag-copyright yan.
Oh, ayan oh, dinudumog pa rin po si Diwata, di ba? Hanggang ngayon, talaga naman, consistent pa rin po na dinudumog si Madam. Ang hirap lang habulin, guys. <laughs> Ayan oh. Ayan siya. Ha. Anuhin natin, habulin natin siya dahil page naman niya to. Habulin natin. Madam, page mo to. <laughs> Wala. Mag-hi ka.
Hi po sa pids ko. Hello sa pids ko. Ang daming nakain. Ah, naglibre kasi tayo ng pares kanina. Simula ng ah, alas diyes ng umaga hanggang alas tres pa mamaya. Kaya naman kung gusto mo makatikim ng libreng pares ngayon sa Diwata Pares Pasay City Branch, come and go na dito mismo sa Pasay City Branch dahil birthday ko. So ayan, libre po tayo kanina pang umaga. ten tayo nag-start hanggang alas tres lang po ng hapon. Kaya ang daming kumakain. So nakakatuwa naman, daming nag-enjoy, di ba?
Mag-greetings naman kayo!
Please, please, please.
Ah, sige po. Ah, sige po, Nay. Apo.
Please, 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 please. Joke ka, joke ka.
At patuloy pa rin po ang dinudumog si Madam Diwata.
Correct.
Ayan, ako, ang diwata natin, pinagkaguluhan na guys.